Magandang hapon sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo sa nagaganap na laban ng Gilas Pilipinas sa 19th Asian Games sa China. So first game nila, mga bay, is Bahrain and kakatapos sila ng halftime and tambak ng malaki yung Bahrain kontra sa Pilipinas. Pinakamalaking lamang ng Philippines is 21 points. Okay, pero nababa nila yan sa 18 points dahil dun sa buzzer 3 point play ng Bahrain. Okay, so sa mga hindi nakakaalam, mga bay, Bahrain, malakas-lakas nitong Bahrain. Sila yung nag-champion nung pre qualifier, mga bay, no, para sa FIBA Asia Cup. Kaya sila nandito ngayon sa Asian Games. And nandito rin yung import ng Rain or Shine dati na si Wayne Chism. Okay? So, lamang ngayon ng 18 yung Gilas, mga bay. Maganda yung pinapakita ng Gilas. Halos lahat ng players, mga bay, nagamit. 12 players nagamit ni Coach Tim Cone halftime. Ito yung maganda kay Coach Tim. Nagamit niya lahat ng players. Maganda yung ball rotation. Sa first half, mga bay, isa lang yung turnover ng Gilas Pilipinas. So makikita mo talaga kung gaano kalaki yung impact ng sistema ni Coach Tim Cone dito sa Gilas Pilipinas. Although Bahrain lang yung kalaban nila, pero makikita mo na may play talaga sila, hindi sila more on ISO, umiikot yung bola. Okay? So maganda yung simula nila ngayon. Tingnan natin kung magtutuloy-tuloy ba to sa second half. Yung Bahrain, medyo minamalas sila sa tawagan, ano, na nagagalit na yung coach nila dahil hindi pabor yung tawagan sa kanila. So tingnan natin, mga bay, sa second half kung makakabawi ba yung Bahrain sa Gilas Pilipinas. So yun lang, mga bay, update tayo mamaya pagkatapos ng game. Maraming salamat sa panonood.